Ang ganda po ng presyo. Imagine niyo yung pong uh, pinakababa na presyo po natin mula po doon sa four hundred, ngayon eight hundred na ang ating mga berde. Pero yung pong ating uh, dilaw, hindi pa po masyado pong tumitinag po ang presyo dahil marami pong mga dilaw na kung saan ay naibebenta po sa palengke. Pagka naubos na rin po lalo ng mga trivia po yung dilaw, yan po uh, ay tataas din ang presyo. Kaya sa kasalukuyan, ang mga berde po mga katribya ay napakaganda. Isipin ninyo eh, dumoble na ang presyo. Mula po sa four hundred ngayon ay eight hundred. At meron naman tayong nakaumang ang ating kalamansi. Ilang araw lang yan mga katribya, makita ninyo, maglilibo na po ang kalamansi. Magandang araw po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking uh, YouTube channel. At maraming salamat po sa ating mga subscriber po na tumututok. Shoutout po natin yung uh, taga Isabela kung saan po ay nagpapa-shoutout po sa atin. Uh, gayon din po yung ating mga ka-farmers, mga kakalamansi, kamusta na po kayo? At maganda pong uh, balita po natin ngayon, eh, continuous na po mga katribya po yung ating uh, pagtaas ng kalamansi. Ngayon po ay ang kuhanan dito ay eight hundred. Sa madalit salita, bawat araw po ngayon mga katribya po ay tumataas ang presyo ng ating kalamansi. Nangangahulugan na talagang uh, unti-unti na pong uh, nauubos ang mga pitasin ng uh, mga bunga po natin mga katribya. Kaya ito pong sa atin, umaabot pa doon po sa magandang presyo. Kaya ginawa po natin ay nililinisan po natin yung mga baging. Ayan o. Katatapos lang po natin mga katribya ng ating pong paglilinis at maliwalas na rito sa ating kalamansi. At uh, syempre, nakita na rin mga katribya po yung kabungahan ng ating uh, kalamansi. Nakakatawa naman mga katribya dahil tayo po ay uh, tiyempo pa naman ng ating uh, mahal. Ang ganda po ng presyo. Imagine niyo yung pong uh, pinakababa na presyo po natin mula po doon sa four hundred, ngayon eight hundred na ang ating mga berde. Pero yung pong ating uh, dilaw, hindi pa po masyado pong tumitinag po ang presyo dahil marami pong mga dilaw na kung saan ay naibebenta po sa palengke. Pagka naubos na rin po lalo ng mga trivia po yung dilaw, yan po uh, ay tataas din ang presyo. Kaya sa kasalukuyan, ang mga berde po mga katribya ay napakaganda. Isipin ninyo eh, dumoble na ang presyo.
Mula po sa four hundred ngayon ay eight hundred. At meron naman tayong nakaumang ang ating kalamansi. Ilang araw lang yan mga katribya, makita ninyo, maglilibo na po ang kalamansi. Kaya pinagtatanggal na po natin ng baging. Kasi yan po yung isa po mga katribya na nagiging protection. Kaya po hindi po nasusundot po ng putakte kalamansi po natin. Ayan o. Although na meron na rin po talaga tayo mga reject, eh mga dilaw na talaga yan. At yan naman po yung pataba ng ating kalamansi. Pero yung atin naman pong mga berde, ba, marami-rami po ito. Yung pong ating kapitbahay, naubos na po yung kanilang pitasin. Ito pong sa atin ay hindi. Kaya lang, siyempre, kung ito po na lang mga katribya po yung nalalabi, sahan naman po natin ang ating pong kaibigan na makati ang kamay. Kaya talagang ganun, hindi po talaga po mawawala. Sa sosyedad ay meron talaga pong anay. Eh, kung yun ang ating katatakutan, eh, hindi na po tayo makakapag-alaga po ng ating kalamansi. Patuloy pa rin mga katribya po ang paglabas po ng bulaklak ng ating kalamansi. Nasabugan na rin po natin ito ng uh, abono mula po doon kay uh, Sir Marvin. Ang ganda po naman ng uh, epekto. Bumerdeng bumerde, tsaka namulaklak na kahit na may bunga po siya, naglalabas pa rin po ng bulaklak. Ayan o. Ito eh, panat na panat na, pero hindi pa rin po ma malaglag. Ito mga katribya po yung ating batang kalamansi. Oh. Ang ganda po ng bunga. Oh. Yan. Kumikilat. Kumain na po yung pataba niya. Kumain tayo ng kalamansi. Sarap. Lalo pagkahinog. Natanggal po natin mga katribya po ng baging. Eto na siya. Oh. Mga nakayok-kayok na ang bunga ko. Sarap pitasin lalaki. Tama-tama po ito sa mga mamimitik.
Ayan, lilintog oh. Iba talaga mga katribya pagka bata kalamansi. Nasabugan pa ng organic. Kaya kumilap ang bunga. Eto. Makukuha na ito mga katribya po na kung otso lakad. Pagka ganyan po ang size ng kalamansi, yamado tayo rito na singkwenta. singkwenta hanggang isandaan. Pagka po kukunin po ng buyer, syempre, iba ang presyo niya dahil malalaki. Yeah. Nakabahutok po yung ating kalamansi oh. Nakakatuwa naman. Siyempo. Yan po yung ating uh, inaalis ng ating pong baging. Kaya lang di po natin maagat at uh, talaga pong marami. Doon po kasi sa kabila mga katribya, natapos na, uh, meron pa tayo natitira halos yung pong doong buong dulo. Pero nag-umpisa na po tayo rito para kung saan ay kung mapapitas natin, ito yung una pong malinis. Dito po ay siyam na red bag pa lang po yung ating nakuha. Simula po noong ang presyo po niya ay six hundred pesos. Pero ngayon ay maganda-ganda na po yung uh, presyo ng ating pong kalamansi. Yan. Meron tayo pong mga linisin. Siyempre, yung mga batang bunga. At yan, oh. Dami po nating reject, oh. Kaya pagka po talaga pumura ang kalamansi, hindi nyo korsonada ang bunga at malulugi pa kayo, pwede po ninyong iwan sa puno. Dahil pataba niya yan. Pataba ng kalamansi. Ang lalaki ng bunga. Kaya lang, sa ibang katulad na mga mahihirap, hindi na po na nakukuha po na mapahinog. Kahit po mababa ay napapapitas. Dahil kailangan po nila ng pang-alaga. Eh tayo naman, papaano? Ayan. Kakaraos tayo. Kaya hintay na po natin po sa presyo. Magandang presyo ang ating kalamansi. At sulit naman mga katribya. Ayan. Dahil marami po uh, tayong uh, pitasin dito po sa atin. Ayan o. Linis na po natin yung ilalim.
Tanggal tayo ng ating baging. Ayan. Dalawa po yung ating uh, sandata mga katribya. Alam nyo mga katribya, gusto po natin na makachempo ng presyo ng ating pong kalamansi. Meron tayong uh, technique na sasabihin po sa inyo para kung sa gayon, pwede po ninyong gayahin. Di man kaya, eh, sa inyo naman yun kung gusto po ninyong pulutin. Ang ginagawa po kasi natin mga katribya, para po makachempo tayo ng ating pong presyo, lalo na pagka panahon po kasi ng August tsaka po September, yan po yung dalawang buwan na kung saan ay kabagsakan ng kalamansi, nandiyan sa five hundred, four hundred, doon po naglalaro. Kaya yung pauupan mo ng pitas, tapos mameriendahin mo, tapos pakakainin mo sila, halos hati na lang din kayo nung tagapitas, lalo na kung ang ahente pa naman ay mapagsamantala. Meron pa nga ako nakita ye, netong two hundred doon sa kanyang lugar ang kuha ng ahente. So napakababa. Ibig sabihin, kapag yun po mga katribya ay napitas, ay halos di mo mararamdaman ang kita ng iyong bulsa dahil doon sa kalamansi. Kaya lang, syempre para doon sa ating mga katribya, ito po ay halos sa dalawang buwan lang naman. Dahil after naman nun, kagaya nga po niyan, October, uh, last week of the month po ng September, nag-umpisa na po ng pagtaas ng kalamansi. At ngayon po ay continuous na siya. Doon nga po sa sangitan sa public market, sa Cabanatuan ay may pagkakataon pag naubos ang kalamansi ay naglilibo ang presyo doon. Kaya lang syempre, sapalaran din doon yung mga namimili. Pag marami ang dating ay uh, eight ang kuha. Pero pagka kukonti ang dating, sigurado yan po ay naglilibo ang presyo. Eh ngayon, pag halimbawa dito sa amin, meron na pong kausap po na buyer. Kaya kung ano yung dala-dala ng buyer, bumaba sa uh, sangitan o, o tumaas sa sangitan, kung ano yung pinag-usapan, yun ang kanya pong babayaran. Kaya ganon. Uh, kaya maliban na lamang pagka bumaba, ay talaga ang mga buyer at ahente, ayan po, ay tumatawad. Kaya sobra naman kuminsan dun sa tawad nila. Ngayon, ang technique natin, para po alam nyo rin mga katribya, pagka po panahon na mababa po ang kalamansi, titiisin lang po natin na huwag pong pumitas. Kumbaga, hindi po tayo makikipagsabayan po doon sa maramihan. Kasi pagka yung panahon mga katribya na nakisabay ka sa marami, sa halip pagka inaalok mo ang buyer, binabarat ka.
Pagka halimbawa po mga katribya po ang technique, ngayon, pag mataas ang kalamansi, tiyak na tiyak, ikaw ang tatawagan ng buyer. Doon naman po ninyo magugustuhan, sila na po ang susunod doon sa presyong gusto mo. Hindi na po sila ang masusunod doon sa presyong uh, kung saan pagka tayo nagpapitas. Kasi pagka ikaw ang tumawag, asahan mo na tiyak na tiyak na kailangan na kailangan mo magpapitas para barating ka. O, yun ang technique po doon. Siyempre, talagang gano'n, titiisin po natin ang kalamansi natin ay medyo meron talagang uh, nahihinog. Ayun naman po mga katribi po mga nahihinog. Pagkaya naman po ay nalaglag, gaya niyan, pataba naman po yan sa ating kalamansi. Organic naman yan sa ilalim. Kaya hindi naman po masasayang yan. Kasi eh, isipin ninyo, pagka tayo ay nagpapitas ng kalamansi doon sa halagang four hundred, asahan ninyo pati yung pang October, isasagad na po yan ng mga mamimitas. Wala ka na po doon sa matsetsempong gaya niya pag tuminag, maglibo halimbawa, o di wala ka na panlibo dahil nakuha na po ng mga tagapitas, sinagad na ang pitas kung nagpapitas ka ng August or September. Kaya tayo naman mga katribya, hindi po natin siya pinapitas po noong ito pong nakakaraan, maliban na lang po mga katribya doon sa sure tayo doon sa ating uh, pigaan na six hundred ang kuha, samantalang ang kuha na naman po ng iba ay nasa four fifty lang. So madalit salita, hindi naman na tayo argabyado po doon. Kaya doon sa punto po na ito, yung pong ating natira, ito po siyam na bag na lang po itong napitas dito sa ating tabing ilog. Eh, marami pa ito kung tutuusin. Kaya yan po yung isang bagay na binibigay po naming tips sa inyo para noon huwag tayong sumabay po sa dagsa po ng baba. Pag sumabay po tayo ng dagsa po ng baba, asahan po ninyo, mababa po ang inyong kalamansi, babaratin. Pagkatapos, siyempre, sasagad ang pitas. Pati yung pangmataas po ninyo, makukuha. Ngayon, kung nag-delay ka naman po ng pitas, gaya po ng sa atin, yung inaasahan mo ng laki ng October na malaki siya, kung hindi siya napitas po ng September, ay malaking malaki na yun. At yung halimbawa naman, yung gaya po ng mga reject na ating pong nakita, o yan naman po ay ilan-ilan lang din naman siya, eh, hayaan nyo na lang po na malaglag para po naman magkaroon po ng pataba ang ating kalamansi. Yan naman po ay organic na pataba. Yan mga katribya, ang ating pong uh, technique sa ating uh, pag-aalaga. Tingnan nyo po itong ating kapitbahay. Madalas po ito magpapitas. Simot na simot. Kaya nung tumaas po ang kalamansi, o ilan na lang din po yung bunga niya. Konti na lang. Kaya nga kung minsan mga katribya, talagang uh, pagka mabilis, masipag mamitas ang iyong kapitbahay, maagad talaga po bunga.
Eh, pero pag halimbawa, gaya na naghihintay tayo ng presyo, tiyak na tiyak, marami po tayo mapipitas. Kaya tiyaga-tiyaga lang. At tayo kapitong kapitbahay eh, lahat naman ng presyo nito natikman mula sa four hundred, naging five hundred, ngayon eh eight hundred. Oh, nakakarami na yata kayo. <laughs> Ano, break time.
Ah, break time.
Oo nga, ako ay uwi na rin at break time na rin. Ayan, mamahinga yung ating mga tagapitas at sama na pala yung hagdan, ano? Na ang dami nila. Ganyan kasi sa kalamansi, pagka po mataas ang puno, ginagamitan po ng hagdan na kawayan. Andamyo, tawag po sa amin. Kaya sulit. Lakad lang po tayo dahil yung ating pong tricycle eh nandun sa ating pong bahay. Yung aking uh, anak ay pagka umandar yung aking tricycle ay sumasama, eh mainit na. Kaya uwi na rin po tayo para tayo makapag uh, ng halian. Marami na po tayong nalinis. Gandang-ganda at malaki na pong ginhawa ng ating kalamansi. Kaya pagka po kasi hindi natin nalilinisan, yung ating uh, baging ay dumadami. O, paano mga katribya? Gaya po ng dati. Uh, ako po si Kuya Virgil Bunag at God bless po sa inyong lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye.